Ay, mga boss idol. Ayan o, lemon. Gulang na to, boss, no? Ilan taon na? 2 years. 2 years, oh. Quality yan, mga boss. Ganda ng katawan, no? 5'5" lang. 5'5" mga boss idol. Yan, boss, magkano yan?
55 po.
5'5" din. Ayan, oh.
Gilmore.
Gilmore, mga boss idol.
2 years old.
Dito sa mga taga Pampanga. Boss idol, pabigay naman ang number natin.
0928147139.
Pangalan?
Delphine, sir.
Delphine. Ayan, ang taga Pampanga. Okay, salamat boss ha. Ay, mga boss idol. Dito yan sa Pampanga, ayan o. Quality yan mga boss. 4-5. Mga bawas pa naman to mga boss idol. 4-5 lang. 4-5 yan mga boss. Yan mga boss idol, 4-5. 4-5 mga boss ha. Ayan. 4-5 to mga boss sa taga Pampanga. Taga Pampanga to mga boss idol. Ayan. May number tayo nito mga idol. Lalagay natin sa screen. 5-5. 5-5 to mga idol. 5-5 mga boss idol.
Ganda na to mga high extension to mga boss. 5-5. Lemon sweater. 5-5 lang. May bawas tayo mga boss. Tawagan nyo lang yung number. Idol, oh. 4-5. Dito yan sa ano, taga Pampanga mga boss idol. Ayan. 4-5. May bawas pa naman to mga boss idol. Mga boss, ayan oh, quality yan. Magulang na mga boss. 5-5. 5-5 to mga boss. Mga lemon sweater. Ano. Solid yan mga boss. Magulang na. 2 years. 5 mga boss. 5-5. Ang mga idol. 5-5 mga boss idol. Tagal-tagal na niyan. Tagal na. Mga idol, ayan o. 5-5 mga boss idol. Mga idol, oh. Ay boss Batang, 5K. Mga golden boy daw to mga boss idol. 5K. Mga lahi ni Golden Boy mga boss. Eh boss Batang. Quality mga manok ni Boss Batang ngayon, no? 5K. Quality.
Oh. Mga manok ni Boss Batang ngayon, Golden Boy, 5K. 5K. Golden Boy mga boss idol. Quality mga manok ni Boss Batang. May number tayo ni Boss Batang mga idol ha. Tawagan nyo lang. Tawagan nyo lang mga boss idol. Eh, Boss Batang. Golden Boy. Idol oh. Oh, eh Boss Batang yan. Quality mga manok ni Boss Batang ngayon. Ayan oh. Oh. Makikintab. Quality. 5K daw to, 5K mga boss idol. 5K siya, 5K. 5K mga idol, 5K. Eh Boss Batang. Mga Golden Boy daw to, Golden Boy. Mga lemon ni Golden Boy mga boss idol. Quality quality, tingnan nyo naman oh. Oh. 5K ito mga idol ha, may bawas pa naman. Eh Boss Batang. Bawas pa yan mga boss. Tawagan nyo lang si Boss Batang. Ayan mga boss. 5K siya, 5K. 5K mga boss idol. Eh Boss Batang to mga boss.
5K ito ha, mga boss. Eh, Boss Batang. Mga idol, ito sa taga Pampanga, oh. 4-5. 4-5 daw mga idol, oh. Oh, 4-5 to mga boss. Taga Pampanga. Ayan, oh. Stag siya, stag. 4-5. Mga boss. Ayan. 4-5 yan mga boss idol. Dito yan sa taga Pampanga. 4-5.